Yo, isang kwento ng ina, ng hustisya, at ng anak na di nakalimot. TitoCholo to, pakinggan mo to. Sa may Tondo, doon siya lumaki, barong-barong bahay, di mo gugustuhin. Si Elsa bata pa lang ay sanay na sa hirap. Dahil kay balde ng tubig, matay punong-puno ng pangarap. Nagbabanat ng buto, di umaasa sa iba. Tumulong sa ina nang iniwan ng ama. Hanggang nagkaanak, pinangalan ng Marlon. Lumaban para sa anak, kahit buhay ay talon. Ngunit isang gabi, pauwi galing trabaho, may sumalubong si Gregor, tambay sa kanto. Walang tanong, walang dahilan, saksak sa tagiliran. Iniwang duguan.
Dugo sa kalsada, luha sa gabi. Bakit ang mundo'y ganyan, walang awa sa api? Ngunit kahit madilim, may liwanag sa dulo. Pag hustisya ang sigaw, di na mapipigil ito.
Hustisya mo, Elsa. Si Marlon, 7 taong gulang, nang mamaalam si Elsa. Tinakpan ang mukha ni nanay sa telang luma. Sa puso'y nagtanim ng tanong at galit. Bakit ang mabubuti sila pa ang naaapi? Lumaki sa lola, tahimik pero matalas. Sa bawat tulog, ang bangungot di mawala. Gregor, pangalan na di malilimutan. Sa notebook niya, palihim na isinusumpa at sinusundan. Nag-aral ang tiyempo ng lugar ng kilos hanggang dumating ang gabi na parang eksena sa pelikula. Greg sa may kanto, lasing at walang pake. Dumating si Marlon, bitbit ang alaala at sakit.
Dugo sa kalsada, luha sa gabi. Bakit ang mundo'y ganyan, walang awa sa api? Ngunit kahit madilim, may liwanag sa dulo. Pag hustisya ang sigaw, di na mapipigil ito.
Naalala mo si Elsa, napatingin si Gregor, sabay ngiti pa. Pero ang ngiti niya'y naputol ng galit, isang saksak sa dibdib, bumagsak sa semento ng langit. Walang sigaw, walang ingay, tahimik. Pero ang gabi saksi sa hustisyang malupit. Marlon di tumakbo, tumingin lang sa bituin. At least, Nay, nakaganti rin tayo kahit papano rin.
Dugo sa kalsada, luha sa gabi. Bakit ang mundo'y ganyan, walang awa sa api? Ngunit kahit madilim, may liwanag sa dulo. Pag hustisya ang sigaw, di na mapipigil ito.
Para sa lahat ng nawala sa di makatarungan, hindi lahat ng hustisya nasa korte. Minsan, nasa puso ng mga naiwan. TitoCholo to. Kwento ni Elsa. Huwag natin kalimutan.